Darito na mga claims na patutunayan ngayong araw. Pagngiti, marami nga ba daw benepisyo? Tara, let's prove it. Pagkakaroon ng sense of humor, nakakatulong nga ba sa isang relasyon? Alamin! Pag-iersisyo, mas nakakapagpasaya nga ba sa tao kesa sa pera? Nako, tara, let's prove it. Pagtalo ng pag pagkatapos kumain daw, dahilan daw ng appendicitis? Patutunayan natin mamaya yan. Totoo nga bang natutunaw ang taba sa katawan kapag pinagpapawisan? Tara, let's prove it! Makakatulong ba sa pagpapaseksi ang slimming corsets na yan? Tara! Alamin natin, no sugar o diet soda, nakakapayat at mas healthy daw kaysa sa regular soft drinks? Tara, let's prove it! Walong basong tubig kada araw, healthy nga ba? Alamin! Alamin ang totoo. Alamin ang tama. Sa patuloy na pagbibigay ng DWIZ News ng tamang balita at tamang paglilingkod. Isang programang mag-challenge ng mga sinasabi nila kung totoo o bola. Panoorin, pakinggan at ifollow na ang LPI. Let's prove it! Ang mga reports na maglalabas kung true or false nga ba ang mga claims nila. Kasama si Dennis. Dennis Antenor Jr. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV. Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ. Facebook, YouTube at DWIZ News website. Lalabas na ang totoo sa Let's Prove It! Sa panahon ngayon, mas lamang ang may alam. Kaya bago maniwala sa mga sabi-sabi, suriin at pag-aralan muna natin yan. Dito lamang sa LPI Let's prove it. Palalabasin natin ang totoo, patutunayan natin kung true or false ba ang iba't ibang konsepto, theories at ideya na kalap dito sa Pilipinas. Ako si Dennis, Dennis Antinor Jr. Sa loob ng kalahating oras, samahan mo ko ha? na ihiwalay yung fact sa fiksyon sa mundo ng health and science. Mahilig ka bang mag, uh, magpalitrato o magpafoto na tao? Yung tipong every time na may camera sa harapan mo, you, you always smile. Alam mo bang ayon sa mga eksperto, may benepisyo ang pagngiti? Halina, alamin natin. Tara, let's prove it! Sabi nila, it takes 47 muscles to frown and only 17 muscles to smile. Ibig sabihin, mas madaling ngumiti kumpara sa pagsimangot. Totoo nga bang maraming benepisyo ang pagngiti? Totoo man o pilit ng ngiti? Tara, let's prove it! Ayon sa mga eksperto, ang ngiti ng isang tao ay nakakaapekto sa mga tao sa kanyang paligid. Ito ay sa kadahilan ang ginagaya nila ang mga ekspresyon na kanilang nakikita. Bukod pa rito, ang pagngiti raw ay nakakatulong para magpadala ng mensahe sa utak na maging masaya. Kaya naman ito ang ilan sa mga benepisyo ng pagngiti mula sa health prime. Pinabababa nito ang heart rate sa tuwing umingiti ka kasi nare ang iyong muscles. Number 2, pinabababa nito ang stress na iyong nararamdaman. Nagre-release kasi ito ng endorphins na siyang nakakatulong para maging kalmado. Number three, Ang pagnitirin ay maaaring makadagdag sa magandang kalidad at tagal ng tulog. Number four, Smiling is a natural drug. Kaya nakakabawas ito sa sakit na iyong nararamdaman. Pinapalakas nito ang immune system, nakakapagpabata ng muka. At number 5, ang mga taong palangiti ay mas madaling pagkatiwalaan. Kaya kung nahihirapan kang umiti, mag-isip ka lang ng mga magagandang alaala. -ala, tumingin sa larawan ng mga tao mahal mo o kainin ng mga pagkain na iyong paborito. Masaya ka na, busog ka pa. Kaya naman totoo na maraming benepisyo ang pagngiti. Fake it till you make it. Munting paalala, ang toothpaste ay ginagamit sa ngipin at hindi sa muka. Kaya naman, kung wala ka pang budget magpaderma, uh, umiwa sa mga mamantikang pagkain at matulog ka ng maaga kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Jr. Mga kaibigan, mahilig ba kayong magbiro? Joker ka ba? Yung tipong gusto mo lang ang lahat ay nasa paligid mo ay masaya. Pero alam mo bang ang pagkakaroon ng sense of humor ay nakakatulong para tumagal ang isang relasyon? Weh. <laughs> Sige nga, tara. Let's prove it. Kung ikaw ay tatanungin, anong-anong katangian ang hinahanap mo sa isang partner? Siguro, isa dyan ang pagkakaroon ng sense of humor. Siyempre, sino ba naman ang may gusto sa boring o yung palagi na lang seryoso? Kaya totoo nga bang nakakatulong ang pagkakaroon ng sense of humor sa isang relasyon? Tara, let's prove it! Ayon kay Professor Jeffrey Hall, bukod sa pagiging romantic, ang pagiging palabiro ay isang umanong mahalagang parte ng pag establish ng relational security sa isang relasyon. Ang pagiging masaya ng magpartner sa piling ng bawat isa ay indikasyon na merong namamagitang romantic attraction. Dagdag pa ni Professor Hall na ang couple na madalas gumamit ng inside jokes o yung mahilig pagkatuwaan ng isa't isa ay mas mataas ang tsansa na tumagal at tumibay pa ang relasyon. Ang komportabling paggamit din ng inside jokes ng magkasintahan ay isang senyales na meron silang malalim na koneksyon, lalo na kapag kayang sabayan ang biro ng isa't isa, maliban sa nakakatanggal ito ng bad vibes at stress, nakakapagpatibay din ito ng relasyon. Pero Alamin ang limitasyon ha. Huwag pa rin kalimutang irespeto at maging sweet. Ayan ha, napanood mo na. Ang pagkakaroon ng sense of humor ay makakatulong sa isang relasyon. Dahil may good vibes at positive attraction itong hatid. Pero, paalala lang din ha. Alamin ang limitasyon. Respetuhin pa din ang partner mo at maging sweet all the time. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's Proven. Kasama si Dennis, Dennis Antenor Jr. Kung ikaw ay papipiliin saan ka masasaya sa exercise ba o sa pera, ano nga bang mas matimbang? Health o wealth? Teka, bago mo pag-isipan yan, ayon na sa science o ayon sa siyensya, mas makakapagbigay daw sa'yo ng happiness ang exercise than money. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Kung ikaw ay papipiliin sa pagitan ng pera o exercise, ano ang mas pipiliin mo? Marahil sa practical na rason, pera ang inyong pipiliin. Ngunit totoo nga bang mas nakakapagpasaya ang pag-exercise sa tao kaysa sa pera? Tara, let's prove it. Ayon sa isang study na ginawa sa Yale at Oxford, ang pag-exercise -e ay mas nakakapagpasaya sa tao kaysa sa pera. Ito ay dahil lumalabas sa resulta ng pag-aaral na the more active lifestyle you have, the happier you will be. Nakasaad sa findings ng mga researcher na ang mga tao na physically active ay nakararanas ng mas kaunting bad days sa loob ng isang taon. Ngunit paalala ni Adam Chakrod mula sa Yale University, mabuti ang pag-exercise pero maaari rin itong makasama sa ating mental health. Nararapat na alamin lamang ang iyong kakayahan at kapasidad sa pag-exercise. Ayon din sa pag-aaral, ang 3 to 5 session ng exercise na tumatagal ng 30 minutes to 60 minutes a week ay considered ideal. Ang mga tao na naglalaan ng tatlong oras araw-araw sa pag-exercise ay nakokompromisa ang kanilang mental health at kaligayahan. Napag-alaman din na mas sumasaya ang tao sa mga aktibidad na may kasamang grupo. Kaya huwag pabayaan ang sarili. Tandaan, health is wealth. Ayan ha, napatunayan natin na hindi talaga pera ang nagpapasaya sa tao. In short, money can't buy us happiness. Dahil lamang ang kalusugan sapagkat kapag healthy ka, mas nagkakaroon ka ng clear and positive mindset at mas nai-enjoy mo ang life kasama ang mga mahal mo sa buhay. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Jr. And speaking of exercises, naniniwala ka bang ang pagtalon o ang pag-exercise pagkatapos kumain ay nagiging dahilan ng appendicitis? Ako, eh, parang bata pa tayo, naririnig na natin yan eh. Tara, totoo nga ba ito? Patunayan natin yan Let's prove it! Madalas magbawal ang mga nanay na huwag natatalon pagkatapos kumain. Ang dahilan, baka daw magka-appendicitis. Ayon sa specialists.hk, totoo nga namang sasakit ang tiyan ng taong magtatatalon pagkatapos kumain. Ito ay tinatawag na abdominal cramps na siyang madalas makumpara sa sintomas ng appendicitis. Ano nga bang koneksyon ng pagtalon pagkatapos kumain sa appendicitis? Alamin natin sa Let's Prove It! Ang appendicitis ay isang kondisyon na pamamaga ng appendix dahil sa impeksyon dala ng virus, bakterya o parasite. Kaya naman, wala. Walang kinalaman ng pagkilos o pagtalon pagkatapos kumain sa appendicitis. Ayon sa health forum ni Dr. Atoy, ilan sa dahilan o trigger ng appendicitis ay virus, bakterya, parasite at hindi tamang digestion ng pagkain o nakabarang dumi. Alright! Ayan ha, malinaw na ha. Lahat tayo ay may appendix at wala talagang kinalaman ng pagtalon-talon na yan o pag-exercise sa pagkakaroon ng appendicitis dahil ito ay nakabase sa linis ng pagkain na ating kinakain. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Jr. Parte ng pag-exercise natin, mapakardyo, aerobics o weightlifting man ito, ang pagpapawis. Pero, totoo nga bang nakakatunaw daw ang nangataba yung pagpapawis? Tara, let's prove it! Madalas ka bang pagpawisan? Myth? O totoo nga bang natutunaw ang mga taba sa katawan kapag pinagpapawisan? Tara, let's prove it! Ang pawis ay lumalabas sa balat sa buong katawan. Lumalabas ang likido mula sa mga glands na ito sa oras na ma-trigger o mas stimulate ang mga nerves. Ang pawis ay binubuo ng tubig, sodium at iba pang mga sustansya sa katawan na kinakailangang mailabas. Kaya naman ayon sa website na fitter.com, ang pagpapawis mismo ay hindi nagbaburn ng fats. Ang fat loss ay nangyayari kapag binuburn ng katawan ang nakaimbak na taba para sa enerhiya na nangyayari sa pamamagitan ng isang calorie deficit o ang pagkonsumo ng mas kaunting kalori kaysa sa kinakailangan ng katawan at habang nagaganap ito. Ang pawis ay isang byproduct lamang ng proseso ng thermal regulation ng katawan at walang direktang epekto sa pagkawala ng taba. Dagdag pa ng health match na ang pawis ay nagre-reduce ng water volume at electrolyte sa katawan na nagiging dahilan upang ma-dehydrate ang isang individual. Kung kaya't kinakailangan pa din ng 80% diet at 20% exercise. Importante ang pagpapawis pero ayan ha, napatunayan natin na hindi ito nakakabawas ng taba. Kung kaya't kinakailangan din pa rin natin na uminom ng maraming tubig kapag pagpapawisan upang hindi madehydrate. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis Dennis Antenor Jr. At dahil na usapan na rin lang ang taba na uusang ngayon sa mga online shopping apps, ang slimming corset. And for sure, marami sa ating mga kababaihan ang napapa-add to cart, pero... Wait, totoo nga bang epektibo ang slimming corset na yan para sa pagpapaseksi? Tara, let's prove it! Merong mga kababaihan na gustong ma-achieve ang hourglass figure o ang kurbadong hugis ng pangangatawan. Pero dahil sa mga katagalan ng pag-achieve nito, gumagamit ang iba ng slimming corset at waist trainers para mapabilis ang proseso. Makakatulong nga ba ang paggamit nito para sa klase ng hubog na gusto mo? Tara, let's prove it! Ayon sa medicalnewstoday.com, imbis na mapaganda ng slimming corset ang iyong figura, ito ay mas nakakasama pa dahil ang paggamit nito ay hindi makakabawas ng iyong body fat. Bagos, maaring magdulot ng problema sa paghinga at digestion at pwedeng mapinsala ang internal organs ayon din kay Dr. Alvin Francisco. Hey, hindi rin ito mabisa dahil temporary lang ang pagliit ng chan. Kung ang iba ay nagkakaroon ng magandang shape at nagkakaroon ng form ang dibdib at balakang, ilang weeks or days lang, babalik na ito ulit sa dati. Dagdag pa niya, mas mainam pa rin talaga ang caloric deficit at regular exercise. Maganda rin kung makakapagpa-check up sa iyong doktor, lalo na kung meron kayong iba't ibang sakit. Hindi mahirap magpaganda, ang mahirap ay yung tiis ganda ka na. Tapos sa pagpapagamot, gagastos ka pa. Kaya naman, piliin pa rin ang pag exercise O oh, ladies ha, makinig! Mahalaga pa din ang 80% health foods at 20% exercise o ang calorie deficit. Yes, may slimming effect ang corset, pero sadly, ito ay temporary lamang. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Jr. Marami sa atin ang handang gawin ng lahat para pumayat lang. Kaya pati ang kasabihan online na no sugar o diet soda ay mas healthy kesa sa regular soft drinks. Totoo ba yan? Tara, let's prove it. Gusto mo bang pumayat? Diet soda daw ang sagot dyan. Sabi sa eatingwell.com, malaking calories ang mababawa sa pagiinom ng diet soda. Nasa 150 calories lang naman daw ang tiyak na tanggal kada araw. Bukod dyan, may mga claim rin mula sa mayoclinic.org, isang sikat na healthcare website, na healthy drink ang diet soda dahil packed with vitamins and minerals ito. Okay na okay daw kahit makadalawang baso ng diet soda kada araw. Pero totoo nga ba ito? Tara, let's prove it. Ayon sa observational studies mula sa healthline.com, hindi totoong nakakapayat ang diet soda. Mas gutumin pa nga ang taong nagda-diet soda dahil tini-trigger nito ang hunger hormones dahilan para mas kumain ka pa at magresulta sa pagtaba. Dagdag pa ng Healthline.org studies, posible ring maging dahilan ng diet soda na magkaroon ka ng type 2 diabetes at sakit sa puso. Kaya naman, payo ng Center for Disease Control and Prevention o CDC. Kung hanap talaga ay lasa, pwede namang lagyan ng lemon o cucumber ang plain water. Bukod dyan, may iba pang mas healthy low-calorie drinks kagaya ng unsweetened tea, plain coffee, low-fat o fat-free milk kagaya ng soy at almond. Ayon sa CDC, pinaka-perfect pa rin ang tubig para mapanatiling healthy ang katawan. O na, iwasan ang pag-inom ng diet soda dahil hindi ito healthy at maaari itong maging dahilan ng malalang sakit. Better kung iinom ka na lang ng classes of water. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Jr., Madalas mo bang mapakinggan sa iyong mga magulang at maging sa science class na dapat uminom ng 8 glasses of water a day dahil healthy daw ito? Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it. Isa ng matagal at widely accepted na advice ang pag-inom ng walong baso o dalawang litrong tubig kada araw. Ito ang standard na sukat para masabing ikaw ay hydrated. Sa bawat pagpapawis o perspiration, pag-ihi at kahit sa pagdumi ay nababawasan ng tubig ng ating katawan. Kaya para mag-function ng tama ang ating katawan, kailangan ma-replenish o palitan ng tubig na nawala. Pero ano nga ba ang batayan ng walong basong tubig kada araw? Tama bang sundin ito? let's prove it! Ayon sa Healthline.com, wala talagang scientific explanation o formula kung gaano karami ang dapat inumin kada araw. Nagdedepende kasi ito sa maraming factors tulad ng activity mo sa araw-araw. Panahon, kung mainit ba o malamig. Overhealth, kung ikaw ba ay may sakit kagaya ng lagnat. Buntis o breastfeeding. Suma total, walang katotohanan ng 8 glasses of water a day. Nakadepende sa aktibidad ng tao kung gaano karaming tubig ang kakailanganin. Sa halip, uminom na lamang kapag nauuhaw o nagiging madilaw na ang ihi. Kaya, let your thirst guide your intake. Oo, oh, ayan ha. Let your thirst be your guide intake sa water. Uminom ng tubig upang hindi maging pale at dehydrated kung alam mo ang tama maiiwasan ang masama kaya tara let's prove it kasama si Dennis Dennis Antenor Jr. At ngayon lumabas na ang totoo na patunayan na natin kung ano ang totoo sa hindi sa tulong ng mga pag-aaral at mga eksperto sa susunod na linggo, samahan niyo ulit ako para sa isang panibagong araw ng pag-confirm or debunk sa mga nakasanayang konsepto at ideya nating mga Pilipino tungkol sa ating wellness and health. Muli, ako po si Dennis, Dennis Atenor Jr. nagsabing huwag maniwala agad sa mga claim-claim na yan. Dapat patunayan muna natin yan dito lamang sa NPI. Let's prove it! Alamin ang totoo. Alamin ang tama. Sa patuloy na pagbibigay ng DWIZ News ng tamang balita at tamang paglilingkod. Isang programang mag-challenge ng mga sinasabi nila kung totoo o bola. Panoorin, pakinggan at ifollow na ang LPI Let's Prove It! Ang mga reports na maglalabas kung true or false nga ba ang mga claims nila. Kasama si Dennis, Dennis Antenor Jr. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV. Aliu 23 at digital accounts ng DWIZ. Facebook, YouTube at DWIZ News website. Lalabas na ang totoo sa Let's Prove It!